Ang nakaraan.
Away! Ayaw po mo mag-away!
Sisimulan na natin ang episode number three. Heto na! Panoorin na ninyo!
Hay, mo ato na lang ko sa eskwela kay kong baog kani. Ato na ko. Pindot lagi mong tuya lang ka, pikat lang ka.
Masipag mag-aral si Mara at napakatalino niya nga bata.
Napakasipag, napakabait, at napakamaintindi na bata si Mara. Mara Cruz, very good, you're perfect! This is your teacher's paper, Iha.
Deserve talaga niyang mabigyan ng malaking score.
Very good kay
Salamat, teacher!
over zero.
Dito na nga ang pinakamatinding galit ni Clara kay Mara.
Ka og study, Clara, because your your test paper is zero.
Hmm, di na siya ko ni Clara. Kay dako kay siya perfect score, perting dako ah. Ko gusto masiro ko, masuko ako mama. Mulaban siya ko ni Clara. Dili ko magpa-lose.
Sobrang matinding inggit ang naranasan ni Clara dito. Habang si Mara ay masayang masaya sa kanyang score.
Mag-uumpisa ang kalbaryo ni Mara.
Dito na lang at hanggang sa muli ng episode four.
Napakasipag.